Yan po si Idol Diwata. Shout out naman po natin si ano, si Boytila Vlog, shout out. Uh, Grasa Vlog, shout out. Gerald Vibes Official, shout out. Yan po mga idol, si Idol Diwata. Nandito tayo ngayon sa ano, sa parisa niya. yan po? Okay lang po siya diyan. At uh, cool na to lang. yan po? ulitin ko lang po, i-shout e, out natin si ano, si Boytila TV. Grasa Vlog Gerald Vibes Official Shout out to Yan po si Idol Diwata natin Tulong na po lang siya nagkaupo dyan Yan mga uh, Lodi Yan si Idol At Ito yung Parisan Yan mga idol, may mga ibang lahi na rin na bisita dito. Yan dami nagpa ano, nagpa picture. Galing. Ay, ah, ah. Ayan <laughs> si Kuya na ah, kitinda ng iskindi yan, unti-unti nang dumutupo Kuya na yan, mga lodi eh. Talagang dinutupog na ulit siya no Si Diwata yun yung idol natin. Yung binigay ni Rosmar mga idol oh. Yung pinaka-office ni Idol Diwata. Sa so kayong sasakyan na binigay sa kanya ito. Napakaganda pick up. So yan, nagbibinta na ng SKMD. é, então,